Hi guys, good morning. Welcome back sa akong channel guys. Karon nga video guys, first time na ako nga magbuhi og baboy no. So since na ako'y uh, baktin gipalima sa akong uh, silingan, then karon guys tag isa-isa may din ang ako ang ba- baktin nahimong uh, inahin no. So first time niya nga nahimong inahin na siya eleven heads, then tag lima-lima, tag lima-lima ang bawat bahin namo, then ang isa sa kuan. So mao na akong gipahimo nga tangkal guys. So gwapo siya kaayo guys. Ayan, gi-applyan nako og butanganan sa tubig, then drinker, pig drinker. So naa siya tag duha. Na naa siya tag duha bawat kanto. So ana guys. Unya guys, maghisgot ta about sa iyahang uh, nagasto og pila. So nanatod siya baboy guys. Mao ni siya ang lima nga akong kabahinan. So ang kanang ikaunom guys is gibaligyaan ko sa nag-atiman sa among baboy. So baligyaan ko niya isa aron maka, maka ano daw siya ng pang ano niya ng feeds. So naa gyapon siya uh, pig drinker no sa ikaduha nga kwarto. So mo ni pa lang ito sila guys, one month and a half pa lang ito. Tapos tumimbang na sila ng I think uh, thirty-eight to forty kilos ana. Ayan. Sobrang ano na nila guys, sobrang laki na po nila. Kasi pinapakain ko po sila ng five times a day. five times a day talaga ang pakain ko sa kanila guys. So ayan guys, pipili po ako ng uh, gawing inahin. Pipili tayo ng gawing inahin guys. Ayan guys, nagpagawa po kami ng uh, balon. Nagpahimo mi og balon guys kay diri mi mokuha og tubig pang hinlo sa ilahang mga hugaw. So ayan. Then dire guys is bakante pa ni siya. Mosigo dire og napulo ka uh, biik or fatteners paglaki. So mo ni among gipahimo gyud guys oh. Mo ni siya diri nga kuan ang septic tank guys, pero gihimo na mo siya og kulungan sa baboy din. Naa gyapon siya duha ka pig drinker. Din mo ni siya guys sa luyo. Kung makita nato no, mo ni siya ang padagan nga tubig gikan sa ano, gikan sa tangke. Oh, mini, gamay nga kuan lang, balde. So tulog kayo sila guys. So nakita ninyo guys oh. Maayo ang ilahang tulog. So kana siya guys, so nakita ninyo, repolyo na na siya guys. Dahon sa mga repolyo no, gipa-snack nako sila guys. Uh, panag sa tagaan ako sila og dahon sa repolyo no, kanang makakuha mi sa palengke, kanang mga fresh, fresh pa lang amo sila ipakaon. So kini siya akong napili tuod guys. Oh, kayan gibutangan ako og uh, timailhan guys. Kana siya ang akong anayonon guys kay uh, gisurvey na nako gaina buntag guys. So na siya ay mga katorse ka tutoy no nga puros buhi. Then kana sila operating tulugan nila guys. So nakita ninyo guys. First time na ako ni nga pag-alaga guys. Then Uh, i-update ta mo guys kung unsa gyud ang ilahang kung pila gyud ang ilang halinon guys sa umaabot. No? So maabot og pila na pud sila ka kilo nga akong gibaligya. So kini ako lang sa sa i-update sa inyo ha kung unsa ang akong uh, gipabuhat karon kay syempre first time first time guys, wala pa ko kayo experience about ani. So mao to ni ang ilang kananan guys kung nakita ninyo. Then konektado siya sa luyo. Sa luyo lang kamo kuan og kuan guys. Sa luyo lang kamo hatag og pagkaon din mudagan din siya sa sulod. Gituyo na mo inana ang pagpahimo guys aron di mi maglisod og bahog no, kay usahay baya ang mga baboy mag-ilog. So natay laing pamaagi nga kuan no, kanang natay laing pamaagi nga sa paghatag og bahog nga di ta dili pud ta ma ano dili ta ma limahong tae kay syempre buntag sayo guys. Morning na morning baho pa gyud na sila guys kay wa pa na sila hinlo pareha ani.
Ma-good girl ikaw, ma-good girl.
So mao ni siya ang kabuuan sa ako akong tangkal nga ipahimo guys. Tulo siya ka division gikan didto padulong dire, ayan hangtod dinhi. Mao na siya ang dako-dako nga kuan guys tangkal kay dako man ang septic tank no. So gihimo lang pud siya og kulungan sa baboy, ayan, para dili makuan atong area. Mas makasave pa ta og area kay basin dai puhon-puhon og managhan sila. So inuani kahitik ang bahuganan guys, ayan. Naa siya sa gawas. Diha ka sa gawas magkuan og pagkaon din mudagan sa sulod.
So, ang nagasto namo ani guys, kini pagpahimog tangkal niabot siya sa thirty-five thousand no. Apil na tuod ang iyang kuan ani guys, labor. Oh, thirty-five thousand. So ayan guys, kung nakita ninyo ah. Nanginom siya og tubig sa iyang imnanan. So inani kanindot ang kanang kung naa kay pig drinker guys, kay anytime sila moinom, makainom gid sila guys. Dili na ka magproblema og unsa ipainom sa ilaha no, kay kanang naa na siya nakaandam na. Then kuan dili hugaw ang ilahang pag-inom, dili sila ingon nga bitokon gyud no, kay hinlo permente. So mao to guys, ako nang gilahi ang akong anayon guys. Ayan, ako na siyang gisanay og hikot kay aron anytime nga ako siyang igawas sa gawas, so dili na siya kanang kuan, dili na siya idlas. Oh, mao na siya. Then mao na ni siya ang lima nga akong gilahi. So ma mao to guys, kanang i-update mo sa kanang umaabot kung ako nang ibaligya no. Maabot og three months and a half or four months. Basta mo ang target nako is one hundred kilos guys. Ayan.